Sa Good Vibes, masako na sa karon ang Pyrotechnic Village sang Hinigaran sa paghimo sang mga palupok. Sa bilog nga Negros Occidental, sa Hinigaran lamang ginatugot ang paghimo sang palupok. May report si Romeo Subaldo.
Wala. Wala.
Ha?
Wala.
Sa isa ka minuto, makaputos sang napulo ka five-star ang isa ka trabahador sa palupok. Sa isa ka adlaw, makahimo ang kada isa sa ila sang tag tres mil ka five-star.
Sa kaya? Sa isa ka minuto, pulo? Pila ka oras ko brana ini?
Sa alas sais, sa mag alas kwatro hapon.
Eh, pila ka, isa ka daw, pila maubos mo, sir?
Tres mil.
Isa ka daw, isa ka tawo, tres mil?
Oo.
Perte.
Pasampo lamang ini sa kung paano nahanas ang mga trabahador diri sa paghimo sang palupok. Si Jojo Serbano, elementary pa lang, nagapanghimo na palupok.
Oo, kaya mo.
Subong, singkwenta y tres anyos na siya.
Ah, mintras nga may order.
May order.
Whistle bomb ang iya nga ginaputos.
Ari ang iyang uh, ingaw, ari ang lupok.
Amo rin lupok.
Ang sugpong niya sa ah, lublob.
Mm.
Halin las siyete sang aga, nagasugod na siya pamutos tubtob las tres sang hapon. Amat-amat na kuno ang sinakuay, kay nagapalapit na ang bulan sang Disyembre.
December highlight na kabay baklanay do.
Pero sige, sige, na brana sa December.
Oo eh.
Kaya ano ka mo sa petsa untat kung December?
Ah, mintras nga may order eh, banat eh.
May order. Pero untat.
Bungod sa sini nga mga manufacturers, magsiling ka nga banwa sang Hinigaran, isa sa mga pinakamayor nga produkto, ang palupok. Ginatos ang natagaan sa palangabuhian sa banwa sa paghimo kag pagbaligya sang palupok. Ini ang ginatawag nga Pyrotechnic Village sa Hinigaran. Ang duta, ginapanag-iyahan sa lokal nga panguluhan, kag kutob sa tanan nga mga manufacturers sang mga palupok, diri nagahimo sang mga palupok. Halin sa pagpreparar sang pulbura, paghimo sang pabilo, kag pagputos sa mga palupok, diri tanan ginahimo. Open space ini, kag may kinaiya nga mga area ang tagsa ka manufacturer, kag ang kada step by step nga proseso may iya nga tulda.
Kay bawal naman sa mga balay-balay. Isang una kabay may nasunog nga isa gid ka sitio.
Oo, kadumduman ko. Oo.
Oh, so that's why ginhimuan sila village nga ila. Pero iya sang banwa, Pyrotechnic Village na di.
Ano tawag sa lugar? Pyrotechnic Village.
Oo, pero ang.
Sa kada tulda, may tubig kag fire extinguisher. May mga pahanumdum sa mga hindi dapat paghimuon kung ari diri. Doble, triple pagani ang paghalong sang tanan, kay isa lang kapasaway, posible mag-igrab ang bilog nga lugar. Suno sa presidente sang asosasyon sa mga nagapanghimo kag nagabaligya sang palupok nga si Ernesto Watson Junior, sa bilog nga Negros Occidental, sila lang ang nagasupply sa mga palupok sa tanan nga mga L G U, kay diri lang ang lisensyado nga manufacturer sang palupok.
Oo, sir, kaya mo malaning kuan ang may mga license, factory license nga ano, nga manufactured.
Sa bilog nga probinsya naton?
Oh, diri sa Negros Occidental.
Ay, Hinigaran lang. Ah, may license nga makapaobra.
Hinigaran lang, sir. Oo, oh, makapaobra. Kag anay sir, yan isang ano mo L G U gin provide sa amon di para matingob bala, oo.
Oo, kuno. Oo, kag mas safe siyang open space nga tatanan ari.
Oh, kag oh, safe sa ano sa mga residents sir, eh, nga medyo distansya ga ano.
Pagsulod sang bulan sa Disyembre, doble na ang pagsinakuay. Tubtob nga may order, padayon ang pag-manufacture. Delikado, pero suno sa ila, kung disiplinado ang mga nagaobra, wala sang problema. Sa sini nga mga palupok, nabuhi sang halos kinyentos ka trabahador ang ila nga mga pamilya.